Change gear.
Na ako na subida.
Taas man di ay. Sana. Pwede mo uli.
Hindi mo ah.
Pwede mo uli.
No, first time na ko diya. Gitulak na ko man. Pinulak ko na ko eh.
Taas na niya ay.
Ya, kaya niyo?
Kaya na. Partida guys, one hand.
Pero niya dito sa Pikas dito pa sa Rough road dito.
Dire ta. Ano lang ta video kay para maka-change gear ta.
Kaya kani wala.
Magsabay lang ni kuya guys kay Lo. Sabay lang mi guys. Shout out ya.
Shout out sa ako sabay na si D-Mark o shout out sa mga team bikers dira sa Team Asamo og Tropang 48 Kino.
Oh.
Good morning sa bikers. Magandang hapon.
Alright.
Do.
Ah, kaya ra ni guys.
Hindi bago ko.
Ilang na change gear lang guys. Okay naman na, humok naman na imong kuan. Oh, gaya gaya ko ah. Guys. Guys siya guys. Kay Subida.
Hindi ko kaya.
Tumindog ka lang, wag kang tumulak kasi naka-video ka. Guys, gahi kay guys. Gahi guys. Makunat yung ahon guys. Sige, subukan mo tumulak. Naka-video ka. Guys, ini-enjoy namin yung view. <laughs> Kaya pa oh. Ay, malugos kanal. Kusog kayo guys oh. Batak kayo. Lapit namin maabot. Ninay lang. Maisan. Bunal, naka-video mo yata. <laughs>
Wala lang. Wala lang video ah. Tulak na ako ni.
Dungog mo to guys. So tayo.
Wala lang video, gitulak na ako.
<laughs> Ay, ubos na pod.